Hello guys! Magandang buhay sa inyong lahat. Kumusta? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please pakipindot ang bell icon para ma-notify kayo sa susunod kong mga upload. At maraming maraming salamat sa mga legit na supporters. Sobrang pasasalamat ko sa inyo dahil palagi kayong nandyan. Konting reaction lang ang ibibigay ko dito sa upload ni Sir Techram. Gaano ba kahirap ang buhay ng mahirap, lalo na pagdating sa mga bagay na hindi natin inaasahan sa buhay, yung sakit na salita. Ang sakit, di ba? Kailangan mo humingi ng tulong kahit kanino para lang mapagamot ang pamilya, anak, asawa, kapatid, o ina, ama. Minsan, iniisip ko, bakit kasi maraming mga tao na sobra-sobra kanilang pera at mas marami din naman ang mga kapos na kapos. Hindi ko matanto, hindi ko lubos maisip ang sagot. Kasi yung iba masisipag naman. Masisipag magtrabaho. Hindi natin pwedeng sabihin na sila ay tamad. Hindi lahat ng, hmm, kasi sabi nila pag tamad ka, understood, mahirap ka. Pero marami, maraming mga sobrang sipag Bakit hindi pa rin umaangat? Hindi pa rin maangat sa buhay. Kagaya ko. Pero thank God dahil kung gaano kami kahirap noon, awa ng Diyos, hindi naman na masyado ngayon dahil may trabaho na. Pero itong kwento ng buhay ni John, talagang maiiyak kayo dahil grabe ang kanilang pinagdaanan na pamilya. Dahil nagkasakit ang kanyang ama. Siyempre pag nagkasakit ang ama or ina, apektado ang mga anak. Tapos walang trabaho. Siyempre hindi na makapagtrabaho, di ba? Kaya tunghayan natin ang kanilang kwento sa buhay.
Gusto po, mahirap na po kami. Nagkasakit pa po po eh.
Oo. Anong sinasabi mo kay God pagkakausap mo si God?
Ano po, pagalingin niyo na po kami.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din
Magandang hapon din po.
Magandang hapon din po.
po.
Tay, anong pangalan tatay?
Crispin Lapusadi po.
Yan po, ilang taon na po kayo?
thirty-six po.
Okey. Tapos si nanay?
Napakabata.
Ako po si Irene Bisadi.
Ilang taon na po kayo?
forty na po.
Stress po yata kayo.
Ay, kasi po sa pagkasakit nga po ng asawa ko, ito nga po sa anak ko.
Ah. Okey. Tapos si kuya?
Ako po si John R. Christopher Bisadi.
Ayun, pogi ni kuya. Ilang taon ka na?
Sampu po.
Ten. Magaling sa module?
Opo.
Gaano kagaling sa module?
Magaling lang po.
Magaling lang, hindi siya magaling na magaling.
Hindi po.
Okey. Sige, unahin ko muna yung kay tatay. Tay, ano yung sakit tay?
Sakit po sa bituka po, sikmura.
Hmm.
Na-opera po ako sa bituka, naputulan po. Tapos yung appendix ko, tinanggal din po.
Hmm. Hmm.
Tapos po, na-opera din po ako sa ugat po ng bayag.
Oo.
Tinanggal po lahat. Marami po ako naging komplikasyon sakit. Nahirap pa po ako sa fatty liver.
Hmm.
Ang po po sa uric acid. Kaya hindi po ako makapaghanap buhay kasi po nanginginig pa po yung katawan ko.
Hmm.
Kaya po humingi, kaya po lumapit po ako sa inyo, humingi po ng tulong sa aming pong pamilya, lalo na po ako, di pa po ako nakakapaghanap buhay.
Hmm.
May sakit pa po yung anak ko.
Hmm, okey. Tay, nabanggit niyo po yung mga ugat.
Pinutol po, inopera po dalawa dito, dalawa po dito sa puson.
Sa puson.
Opo.
Saan po yun connected?
Sa mga ugat daw po ng bayag.
Ah, bakit po kaya tay? Bakit po kaya kayo nagkasakit ng gano'n? Kasi gusto ho natin para sa mga makakapanood makaiwas ho sila 'no?
Opo.
Saan niyo daw po kaya nakuha yung gano'ng sakit?
Bago po ako magkasakit, hanap buhay ko po sa bukid po. Maghapon po ako nag-tractor, nag- nag-aararo. Ayun po, pag umahon po ng bini, nagbababad po ako sa tubig.
Hmm. Ah, pasma ho kaya yun?
Pasma po, namaga po po yung mga ugat ko.
Hmm.
Masakit po yung tiyan hanggang konekta po dito po sa likod.
Hmm. Oo.
Tapos po, noong two thousand eighteen daw po, sa bituka naman po.
Ibig kong sabihin two thousand eighteen from now, limit na po yung trabaho niyo?
Opo, hindi na po ako nakapagtrabaho po.
O talagang wala ng trabaho?
two thousand, wala na po akong tagong trabaho two thousand eighteen pa po.
Oh my God. Papaano ho yung pangangailangan niyo sa bahay? Gaya niyan si kuya may sakit din, paano ho kayo nakaka-survive?
Nung pong na, na ano po ako sa sakit, pinauwi ko po yung mga pamilya ko para po mapunta po sa mga biyanan ko kasi di ko po kaya suportahan.
Oo.
Kasi sa, sa gamot ko lang po, kulang pa po yung pambili.
Ah.
Gaalang ko lang, nag-uutang lang po ako para may pambili po kami ng gamutan ko po. Kaya po humingi po ako ng tulong sa inyo.
Gaano ho niyo katagal hindi kapiling yung pamilya niyo tay?
Mag-aapat na taon po.
Hindi ho ba pwede na kasama din ho kayo dun?
Na nahiya po ako sa mga biyanan ko kasi wala din po sila.
Hmm, okey.
Kaya po dito po ako nag-stay.
Sa side niyo naman?
Opo, sa side ko naman po kahit hindi ako makapagtrabaho, hindi ako makaano, maka, para wala po magiging problema.
Hala, naiyak si kuya.
Kaya tiniis ko po maghiwalay muna kami ng pamilya ko kahit masakit sa akin.
Hmm. Oo.
Po, di po ako makapaghanap buhay.
Okey, naintindihan ko si tatay. Ilan po pala sila?
Dalawa po silang magkapatid.
Oo.
Ito po yung aking panganay, ito nga po isa, ito yung pangalawa.
Opo, ano po yung ginagawa niyong ano naman paraan para kumita din?
Bale yung mga kuya ko po tsaka yung mga ate ko ang bibigay po ng financial po sa amin kahit na po pakonti-konti.
Hmm. Ah, kasi may mga may maliit din po.
Ang kanyang pagsusuka.
Ah, okey. Kailan po yun? Ilang ilang taon po siya nun nung ano?
Nine, kasi mag-eleven na po siya ngayon eh.
Opo. Hmm. So ibig sabihin two years na po hindi pa ho siya nababalik?
Hindi pa po siya nababalik.
Yun lang. Mahirap nga po 'yan kung 'di naaagapan yung ano dahil sa
Opo, kailangan pa po siya ng inject para mabilis po daw po gumaling.
Okey.
Yun po, ang sabi po na, ng, kasi tinanong ko po doon sa doktor kung ano po yung maganda pong gawin.
Hmm. Hmm.
Tapos sabi nga po, kung gusto po ninyo, injeksyonan po natin siya para mas mabilis pong maghinom, baga sa sugat, maghinom ang kanyang mga ugat para kumapal
Para po.
Ah.
kagad.
Ayun meron naman pong ano okey.
Opo, meron naman po ano po. Yung tinanong ko po yung doktor, ang sabi niya po is one five po.
Pero buti Hmm.
Hindi po namin kaya dahil kasi nga po ito pong aking asawa, Nag-ano rin po ng gamot, tapos wala rin po akong trabaho, wala po akong pang
Ah. So, may solusyon na po nun nung napa-check-up siya napa-check-up po siya?
Opo, pero wala kaming pera para ipang ano po sa.
Hmm, okey. Pero Nay, one five hindi niyo nagawan ng paraan para
Tulungan niyo po kami. Maawa po kayo.
Oo.
Maawa na po kayo sa amin. Para mapacheck up ko po yung anak ko.
Oo.
Tsaka ako po makapag-work po ako.
Oo.
Para po mapatest po ng dugo, para po mapacheck up po ako sa ospital. Hindi po kailangan po namin ito po talaga ng financial. Di po ako nakakapagtrabaho.
Hala, si kuya kanina pa umiiyak.
Maawa, maawa po kayo, tulungan niyo po kami.
Kuya? Oo.
Para po mapagaling ko, mapacheck up ko po rin po yung mga anak ko.
Kuya, okey ka lang?
Opo.
Ba't ka naiyak, pwede ko bang malaman?
Kasi po, mahirap na po kami. Nagkasakit pa po kasi ako eh.
Oo. Anong sinasabi mo kay God pagka kausap mo si God?
Sana po pagalingin niyo na po kami.
Hmm. Ang ating Diyos ay, ah, mahal na mahal na mahal tayo, 'no?
Opo.
May mga ganyan talagang pagsubok na dumarating sa ating buhay, pero diyan tayo pin- mas pinapatatag ng ating Diyos, 'no?
Opo.
Okey, alam ko matalino kang bata, naintindihan mo 'yon. Pero kailangan nating maging matatag. Isa ka sa mga kalakasan ni tatay, ni nanay.
Ma magiging matapang po ako.
Hmm, ano pa?
Hindi po ako magiging duwag sa lahat ng pagsubok.
Ayun, grabe naman 'yan. Good job, Kuya Jan.
Opo.
Okey. Ayan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Kapogi ng nag-aabot ng pera oh. Okey, thank you Kuya Ben.
Hanggang dito na lamang guys. Sana nagustuhan nyo. Sana merong makapanood nito at matulungan tong mag-ama. Dahil itong bata, ano, matalino siya. May honor siya. Ang gwapo, diba? Kawawang bata. Hindi siya pwedeng mag matumba. Kasi pag once na matumba siya, magpasa-pasa. Hindi maganda. Kailangan may pagamot siya, monthly one five ang kanyang gagastusin, pero hindi kakayanin ang kanyang pamilya. So maraming maraming salamat. God bless. Mahal ko kayong lahat. Sa hanggang sa muli. Bye-bye.